Okay, nandito na naman po tayo at isa na naman pong episode ang aking ipapaabot sa inyo. At pero bago po yan ay siyempre binabati ko muna itong aking mga nagagandahang mga subscribers, followers at mga viewers at naggugwapuhan na mga kalalakihan natin subscribers. Ay sana po ay nasa mabuti kayo laging kalusugan, walang problema sa buhay, higit sa lahat doon ay magaganda na kayo at mga gwapo na kayo ngayon. At ganoon din po, iwasan po ninyo ang dumikit diyan sa mga politikong mga kawatan. Baka mamaya mahawa kayo ng sakit ng mga ito na mangangati na lang yung mga palad na itong mga ito. Masama po yan. At yun na nga po, kung inyo pong natatandaan yung ating pong vlog kahapon, na kung saan ay ang offer lang po sa atin para magpabaril ay 20 million. So, humirit po tayo doon na gawin man lang kahit na 38 million kasi 38,000 ang viewers ko. At wala pong kagatol-gatol ay pumayag po silang ibigay po yung karagdagan doon sa kanilang ino-offer. So ngayon po na nakuha natin yung 38 million. So yun po, may mga inaasikaso lang po yung abogado sa abogado, abogado ng kabila, abogado ko. So yan lang po ang ayusin nila at siguro po sa lalo madaling panahon ay makikita niyo na ako dyan sa Luneta at kitang-kita niyo yung pong gustong manood at i-announce ko po rito kung tuloy na tuloy na at inaasikaso na po maging yung pirmahan ng mga dokumento na nagsasaad doon na walang pananagutan ang sino mang babaril sa akin doon sa Luneta, wala pong pananagutan at okay naman po sa akin yun, wala pong problema. At yun pong malalapit lang diyan sa Maynila, bagamat nandito po ako sa Mindoro ay pupunta po ako diyan sa Luneta para magpabaril. At anyway, at doon nyo na po, doon po ninyo saksihan yung mga kaganapang ganito at tagumpay ninyo, tagumpay ko, tagumpay ninyo. Yun lamang po ang masabi ko. Kung magtatagumpay nga ba ako, ay paano kung nagkaaberya at lumusot yung bala dito sa puso ko, ay di, <laughs> wala, dead ball si Verana. Di wala nang nagyayabang dito sa harapan ninyo, di ba? Ganun lang po yun. At Speaking of mayabang, ayan po ay ang tawag dito, kabi-kabila po eh. Ayaw ko na pong i-play rito, nakakatamad mag-play eh. At kilala ko naman po yung sarili ko na ito naman po ay sinasabi ko rito ay nagbabase po ako doon sa mga obserbasyon ng iba, yung napapanood po natin sa mga balita. At yan po nga, pag nga dyan, kabi-kabila po kahit na anong istasyon, mapa SMNI, mapa Channel 5, mapa vlogger, ang pinag-uusapan po nila ay gira. At mukhang talagang matutuloy ang gira. Pero sabi ko nga po rito, ay tamang-tama ito. Diunahan na natin yung gira doon sa Luneta pag naayos lang po ito. Kasi sabi ko, ayusin nyo na yan at para sa ganun ay masaksihan na nitong aking mga subscribers na dito sa channel ng Verana Live Studio TV ay kailangan nating ipakita yung katibayan. Actually po, madali sanang gumawa ng katibayan eh. Kaya yung para makuha ninyo, ay di mag-hire lang po ako ng babaril sa akin. Diyan, okay na po ang problema, wala pong problema. Ang problema po dyan, pagka ginawa ko po yon, wala pong maniniwala, sasabihin, wala namang islag yung babaril sa akin. Di ba? Una yon. Pangalawa, pagka ginawa natin yung drama, kahit na totoo, ay walang maniniwala at sasabihin pa lang na talagang hindi ako pinatamaan. Di ba? Ganun yun eh. At pangatlo doon yung makakasuhan ho tayo. Dahil unang-una, baril po yan. At may kaso po dyan. So ngayon, kaya kailangan talaga natin dito yung coordination ng mga PNP at makipag-coordinate sa mga PNP, itong mga abogado ko, maging dito sa mga prosecutor o mga judge. Halimbawa na lang natin, yan po ang tatrabahuin nila at kasado na po yan. Wala na po siguro magiging aberya. So kaya naman po pala, hindi na nagdalawang isip na ibinigay yung hinihingi kong 38 million dahil pala ito, ang nasa likod pala nito na pag-alaman natin ay politiko. Ayan. So ngayon lumabas po. Kasi isip ko talaga, bakit naman itong taong ito na naghamon sa akin, wala naman siyang kinalaman kung bakit naghamon siya at mag-aaksaya siya ng 20 million. At ngayon nga ay 38 million na. So napapaisip ako doon, bakit kaya? So ngayon yung pa, napag-alaman natin na ang nasa likod pala nito ay isang politiko. So ibig sabihin kung isang politiko ito, wala nang kwenta sa kanya yung 38 million kasi yung pira na yan, wala yan. Chicken. Chicken joy lang yan. Para lang kumakain ng chicken joy sa Jollibee. Kasi alam nyo yan, ang dami-daming kinukulimbat yung mga animal na yan. At Bagamat wala talagang pumatos doon sa mga hamon ko ng patayan, pasalamat na rin po tayo na mayroong pumatos dito, hindi man patayan, pero yung naipapakita lang natin dito sa ating mga kapwa-tao, mga hanggang abroad, na itong pagpapabaril ko ay talagang makikita ng buong mundo dahil nga po yun ang request ko sa kanila na kailangan ko ng mayroong mag-o-observe, mayroong magwi-witness na international media. Sayang nga lang eh, sana nga lang ang tinanggap na nila yung patayan talaga. Kasi ang sinasabi ko po dito, hindi po ba dyan sa sinasabi ko sa mga nakaraang videos ko, lahat ng mga kawatan ng mga politiko, kahit ilan yan sila, kahit 100, 200, 300 yan sila, sila lahat humarap sa akin. Sabi ko nga, pag hindi ko nalagutan ng hininga yung mga animal na yan, sa loob lang ng 10 segundo, talo ako. Yan ang hamon ko, pero walang pumatos doon. Mas may pumatos doon sa babarilin lang daw ako at makikipagpustahan lang daw ako sa kanila. Okay, kahit ganun po ba, okay na rin yun para mayroon akong maibigay dito sa lahat ng mga subscribers ko. Yun naman po ang purpose ko dito. Kaya nga po gumawa ako ng YouTube channel ko eh. Kung inyo pong makikita <clears throat> yung description ng aking YouTube channel na nakalagay po yan, this YouTube channel is just for helping people. So ito na po yan. So kaya nga po sinasabi ko po sa inyo, malas yung mga hindi nakapag-subscribe sa akin at lalong mamalasin yung nakapanood sa video ko na hindi nila pinindot ang subscribe. O, yan lang po yun. Yan lang po masabi ko, wala na pong iba. Kasi ang purpose ko sana dito ng paghahamon ng pakipagpatayan dito sa mga animal na mga kawatan na ito, para sana mabawasan. Hindi man maubos, mabawasan lang itong mga kawatan na nagpapahirap dito sa mga kababayan ko wala masaing. Yun po ang purpose ko. But anyway, kahit pa paano ay tagumpay na tayo. At hindi pa man nangyayari, bagamat wala pang nagaganap na barilan, ay hindi ko pa rin po masabing tagumpay talaga kasi wala pa naman nagaganap eh. Di ba? So, antayin po natin yon. Pero bago po tayo papalaot, ay gusto ko po munang pasalamatan yung lahat po ng mga nag-comment dyan na nagpaabot ng pag-aalala, nagpaabot ng pagmamahal sa akin yung video ko kahapon. Salamat po sa inyo, sa inyong concern, sa lahat po ng pagmamahal ninyo sa akin. Maraming maraming salamat po. Doon po sa mga nag-comment na mayroon po ang nag-comment niya na hindi ko na mabanggitin dito.
Pero sa totoo lang po, napaiyak ako. Anyway, talaga naman mababaw lang talaga yung kwan ko eh, yung emotion ko, kaya madali po akong umiyak. Salamat po sa lahat ng mga nag-comment ng pag-aalala, pagdarasal at pagmamahal sa akin. Ayan. Ngayon po, madako na po tayo dito sa gusto kong ipaabot sa inyo. Habang inaayos yung yung mga papilis na kailangan na para makita nyo na yung kabuuan at personal na kaganapan na mangyayari, ay gusto ko lamang pong i-announce dito na ituloy nyo lang po yung pag-subscribe doon sa isang YouTube channel ko, John Verana Vlogs. Ayan. Kasi po, itutuloy na po natin yung pwede na po mag-vlog eh. Pwede na po. At nag-check ako, pwede na pong vlog ng vlog. Pwede na pong mag-live pala. Mag-live doon sa Verana. Ay sa, ano to, mali-mali talaga puta. Sa, ano to, palibhasa 175. Pasensya na po kayo dahil ano ba ma-expect niyo doon sa 175 years old, di ulyanin na. <laughs> Di ba? So, doon po, pwede na po palang mag-live doon sa Jun Verana Vlogs. Kaya ngayon po ay itutuloy natin yung pamimigay natin hanggat wala pa itong, hindi pa napaplansa itong transaksyon na ito ng hamunan na ito. Ay malay natin, baka madagdagan pa dahil politiko pala ang nasa likod dito. Eh, malay natin, baka pwede pa natin makuha ng 100 million. Oh, kahit naman magkano eh. Kahit naman magkano ang iposta nila, pwede kong tapatan yan. Kahit nga, di ba? Kung natatandaan nyo, hinahamon ko nga itong si Mike na ilong na ito eh. Naiposta na niya na, pati yung mga kutsara niya eh. Lahat ng kayamanan niya, kung mayroon na iposta na niya, titriplihin ko, di ba? So yun po yun. Ganun pa man, antayin natin, baka sakaling magdagdag pa sila. At di mas maganda. At ako naman yan eh. Yung pera ng politiko yung baliwala yan kasi ninakaw lang naman nila yan eh. Oh. So okay lang po kahit na iposta nila, kahit na 100 million, 200 million, okay lang po. Tatapatan po natin yan. At wala pang problema. At pasensya na po kayo ha doon sa napapaiyak ko kasi marami po diyan nag-comment na napapaiyak sila. Huwag po kayo mag-alala.
Manalig lang po tayo sa Kanya. Ay papaano raw kung nagkamali at kung ano pa man yun at nangyari nga yung tinablan ako at mamatay ako. Huwag po kayong mag-alala. Subok na subok ko na po itong katawan ko. <laughs> Hindi po talaga tinatablan ng bala yan dahil para pong kanyan, yung likod ko or itong balat ko, para pong balat ng asero. <laughs> Balat po ng asero yan. Kaya huwag kayong mag-alala. <laughs> Lang po yan, joke lang. At yun po, seryosong usapan na maraming salamat po doon at huwag po kayong, basta huwag po kayong mag-alala. At ito naman po ay hindi ko naman siguro gagawin ito kung hindi tayo sigurado. Dahil yun pong, kung inyo po natatandaan din, mayroon po akong dyan video na namatay na rin po ako. Hindi po ba? At ang katunayan po nung aking sinasabi na namatay na rin ako na ito nakabangon pa, nabuhay pa uli. Ang sinasabi ko po sa inyo, ang katunayan po yan, nandyan po sa St. Luke's Hospital. Kasi dyan po ako namatay. Dyan po ako nalagutan ng hininga. Dyan po ako namatay ng mahigit na isang linggo na akong nandoon sa morgue. Yan. Pero ito ako ngayon ay nagsasalita pa sa harapan ninyo. Yun po yun. So, ibig sabihin, kung sasabihin yung puro daldal lang ako rito, itinuturo ko na po sa inyo yung pwede nyong gawin na katibayan. St. Luke's Hospital po. Alamin niyo po dyan ang record ko. Ayan. Sabi ko nga po, doon sa vlog ko, nung mayroon ako yung video dyan, namatay na po ako mahigit isang linggo. At katunayan, nasa morgue na po ako ng hospital. At kinuha lamang po ako noong aking katiwala at pinagpahinga doon sa, dinala niya ako doon sa, ayaw ko na pong sabihin kung saan, hindi po sa bahay ko, hindi po sa bahay noong katiwala ko. Mayroon pong pinagdalhan sa akin, doon po ako namahinga. Pagkatapos po ng isang linggo rin ay bumangon po ako. So ibig sabihin, total of 2 weeks na talagang wala ako sa mundong ito. Ganun po. Anyway, basta po huwag kayong mag-alala. Wala pong mangyayari sa akin. At tingnan natin, basta kasi po ang kwan ko talaga rito, ang talagang gusto ko talaga mangyari dito, matuloy. Eh, ang ipagdasal po ninyo yung matuloy.
Kasi nga po, ito na po yung pagkakataon ninyo na mapatunayan ninyo sa sarili ninyo na totoo pala yung sinasabi ni Mr. Verana na 175 years old na siya. Pangalawa, totoo pala yung sinasabi ni Mr. Verana na hindi siya tinatabla ng bala. Yun po, kaya ipagdasal po ninyong matuloy para sa ganun ay, ayun, mapatunayan nating lahat. At i-invite ko po kung yung mga malalapit po dyan sa Manila, kung makapag-travel po kayo papuntang Luneta, i-announce ko po yung eksakto. Kung halimbawa maplansa na nila yung mga dapat plansahin sa mga papeles at ready na po, okay po. At imbitahan ko po kayo para mismong personal kayong makasaksi. Anyway, mahaba na masyado. Mapunta na po tayo doon sa talagang gusto kong i-announce sa inyo. Natatandaan niyo po ba na nag-live ako? Noong kailan, hindi ko na po malaman kung kailan yon, na magkano ba yung premyo doon? Hindi ko na po matandaan yung premyo natin. Ay, 250,000 pala. Di po ba may premyo tayo? Nag-live. Yung meron po akong hinire na tagabasa ng mga comment ninyo na babae. Siya po ang humarap sa inyo, di ba? So, ang naging premyo po nata noon ay 250,000 ba? Hindi ako nagkakamali. Hindi, nandun po kasi yung isang cellphone ko para ma-check ko sana. At anyway, kaya lang, iisa lang po yung nanalo. Ngayon po, napag-isip-isip ko na tuwing itutuloy po yung tuwing Sabado magla-live. Dalawa po, yung dito sa Verana Live Studio TV at saka doon sa John Verana Vlogs. Kaya kahit saan kayo doon manood, okay po, sabay po yon na magla-live ako sa Sabado at available naman daw yung aking hinire nung nakaraan. Sa Sabado, available naman daw siya. Kaya magla-live po tayo sa Sabado, alas, ano ba yung oras nung nakaraan? Alas 11 yata. Alas 11 po. So basta available po yung iha-hire ko na mag-ooperate ng live ko. Tuloy po yung live natin sa Sabado. Ngayon, kung nung nakaraan ay isang tao ang nanalo, ngayon po ay gagawin nating 5. Di po ba? Para po kahit papaano ay, kahit natig kakaunti lang yan, halimbawa natin, kung yung una, isa lang na yung nanalo, 250,000. So kung halimbawa, gawin nating 5 yung mananalo, Sa live natin, sa Sabado, di lima po yung mabibigyan natin ng, pero hindi po 250,000 ang isa. Kundi bawat mananalo po, yung lima po na yun, tig 50 mil siguro. Bahala na. Kung tig 50 mil, yung lima na yun na mananalo sa live natin sa Sabado, or tigwa 100,000 ang isa. Bahala na po. <clears throat> Pero i-announce naman po yan pa during live eh. So hindi pa po ako prepare yan dahil sabi ko nga po sa inyo, binigyan po ako ng pagkakataon ng ating Panginoon na pagkatiwalaan. Lahat po, di ba, sinasabi ko sa inyo, lahat po ay ipinagkatiwala sa akin. Sabi ko nga po sa inyo, ano pa ba yung kailangan ko sa buhay? Bagamat ipinahiram lang sa akin ng Diyos yan, bagamat ipinagkatiwala lang yan sa akin, ay talaga namang hindi sobra-sobra na eh. Sobra-sobra na po yung ibinigay niya or ipinagkatiwala niya sa akin. Kaya ito naman po talaga. Hindi lang po ito ngayon pagkakataon ito. Kinikwento ko na po yan sa inyo. Sabi ko nga po, kung hindi lang nagurgor, hindi lang isinara ng Facebook yung Facebook account ko na dati, doon nyo po makikita. Sana. At doon nyo rin po sana mapapatunayan na talaga namang araw-araw yan nag-LBC yung aking mga sekretary doon sa mga nananalo. Kasi dati po namigay ako ng namigay ng relo eh. Tapos namigay din ako na mayroon pong mga nanalo ng kalahating milyon. Mayroon din pong nanalo ng 1 million. O, di po ba? Kaya sabi ko nga sayang. But anyway, ito na po yung pag-uusapan natin. Ito ngayon. At kinikwento ko lang po na hindi lamang po itong pagkakataon na namigay ako. Maliban pa po dan yung mga binibigyan ko yung nadadaanan ko. Nas kinikwento ko naman sa inyo yung mga nadadaanan ko dyan, na naabutan ko po yan lahat. Kaya doon po ako galit na galit dahil nakikita ko po na napakarami nating kababayan ang walang masaing. Kaya huwag niyo po akong sisihin kung nagpuputang ina man ako rito sa mga politiko, mga kawatan na ito, dahil po doon. So ngayon, ay dahil since na yung mga malalayo, maging yung mga OFW natin na available sa Sabado. Okay, available sa Sabado 11 a.m. Subukan niyo pong manood sa live ko sa Sabado. At Antayin nyo lang po yun na magbabato ako ng tanong. So, ibig sabihin, kung 5 po yung ating papanalunin, 5 pong games yung ating gagawin, abay medyo matagal-tagal po yan. Kaya yung mga may gawain, pwede pa kayong gumawa and then bumalik kayo, nasa live pa rin kami. So yun po, baka mahabol pa ninyo, kahit na may trabaho kayo, ay mahabol pa ninyo yung makasagot doon sa mga itatanong ko. O, ganun lamang po yun. At bahala na, sabi ko nga kung lima kayo, di tig 50,000. Or pagka ginanahan naman ako, di gawin natin tig 100,000 yung mananalo, yung limang mananalo. So yun po, at ituloy nyo lang po at ipamalitan nyo na po sa inyong mga kamag-anak. Yan po ang John Verana Vlogs. I-subscribe nyo po yun kasi nga po, hindi ko po sigurado dito sa Verana Live Studio na ito na ginagamit ko, baka rin po magorgor itong YouTube channel ko nito dahil nga po, yung nakaraan na nagla-live ako tungkol sa mga ipinamibigay ko ay isinara po or ipinasara or ginorgor nila. Ganun lang po yun. So, <clears throat> ano pa ba ang sasabihin ko rito? Lahat po, kasama po lahat, maging dito sa Pilipinas, abroad man yan, basta subscriber ko, kasali po kayo. Pero yung mga sasali po, siguraduhin nyo pong nakasubscribe kayo sa channel ko kasi nga po, sayang naman pagka halimbawa nanalo kayo, nakasagot kayo. Tapos nakita ko rito, hindi pala kayo subscriber ng alinman dito sa dalawang channel ko. Ay, sorry po, hindi namin ibibigay sa inyo ang premyo. Kailangan po nakasubscribe kayo sa Verana Live Studio TV or doon sa John Verana Vlogs. Mas maganda kung parehas ninyong isubscribe yan, dalawa na yan, John Verana Vlogs saka itong Verana Live Studio TV. Mas maganda po nakasubscribe kayo, pindot yung parang kampana, tapos pagka napindot niyo yun, pindot yung all. O pang sa ganoon kapag mayroon tayong mga video na i-upload o mayroon tayong live, ay manonotify kayo. Ayan po at ano po ba? Sa bukas ko na ganito, mayroon akong gustong tirahin dito eh, kaya lang ayaw kong haluan ito dahil baka mamaya malito kayo. So diyan lang muna po tayo sa usaping ito. At huwag po kayo mag-alala dahil pagka naipaliwanag ko na sa inyo lahat, ay babakbakan ko na itong mga animal na mga politikong kawatan na ito. At sana nga lang, at hindi lang kasi nila tinanggap yung hamon ko ng patayan, makipagpatayan sa akin. Kahit ilan pa sila, wala akong pakialam kung ilang bilang nila.
Wala rin akong pakialam kung ilan yung baril na dala nila. Basta sa akin, pag humarap sila ng patayan sa akin, 10 segundo lang ibibigay ko sa kanila, hahapay ang mga animal na yan. So, yun po. At masaya po ito kung sakasakalit matuloy yung transaksyon na ito. Basta po imbitado kayong lahat ng mga subscriber ko. Yun po malipat malapit dyan sa Manila. Ay pumunta po kayo. Pero kung medyo may kalayuan naman kayo, pumunta pa rin po kayo at doon, pabibigyan ko po kayo ng allowance ninyo, pamasahe ninyo, back and forth yan, at meron pa po kayong pocket money. So, pero ang sa akin po, antayin po ninyo yung announcement ko kung sakalit 100% na plansado na yung mga papeles na nagagamitin dyan. At plansado na rin po yung AFP at saka PNP na mag-obserba, mag-witness, at mga judge mag-witness. At saka kung sinasabi ko nga, dapat yan, at 3 days before mangyari yon, ay kailangan makita ko na yung mga international media na nandito na, nag-aabang na sa gagawin. So, yun lang po ang ayoko po munang mag-elaborate dito kung ano pa. Pero sisiguraduhin ko po pag natuloy ito, ito na po yung masasabi kong tagumpay na tayo sa lahat. Wala na po yung mga bangag-bangag dyan. Basta ho, ayoko na muna magsalita rito. Maraming maraming salamat po at pagpalain nawa kayo ng ating Poong Maykapal.